Hi guys, good morning. Makalipas guys ng mag-iisang buwan na nag-vlog tayo dito guys nung nagpaparenovate si Diwata ay napasyal na naman tayo guys ngayong umaga. Mga 9 o'clock ng umaga guys ay pumunta na naman tayo guys dito sa paresan ni Diwata para i-update ko na naman kayo guys kung tapos na po yung pagpaparenovate niya ng kanyang paresan. At ito nga guys, tapos na guys si Diwata sa kanyang pagparenovate sa kanyang paresan. At ibinalik na guys sa dati yung kinalalagyan ng mga tindang ulam. Ibinalik na guys sa dating posisyon po guys. At medyo makulimlim ang panahon ngayon guys, kaya napapansin nyo nakasindi po yung mga ilaw. At medyo umaambon-ambon guys at mukhang lalakas ang ulan dito guys. At kumain tayo guys dito sa kanyang paresan. Nag-order tayo ng Pares Mami Overload. Kaya lang wala na silang unli rice guys. Kapag mag-order ka, may kanin, unli sabaw, may drinks. Kaya lang yung extra kanin ay magbabayad ka na ng 15 pesos. Wala na yung unli rice nila guys. At mag-additional ka ng 15 pesos kapag mag-order ka ng isang kanin. At hindi natin masisi guys dahil nagmahalan talaga yung mga bigas at ibang mga paninda. Kaya hindi maiwasan guys na tumaas din si Diwata ng kanyang mga price at wala nang unli rice. Sa bagay, naintindihan naman natin yun guys. At ganun pa rin naman at yung lasa ng kanyang mga lutong ulam ay masasarap pa din naman. Talagang mag-i-enjoy po kayo na kumain dito guys kay Diwata. Ayan nga po guys at umaambon-ambon na. Mukhang lalakas po talaga yung ulan. Lumalakas na yung mga patak ng ulan at siguradong aabutan tayo guys ng ulan dito kay Diwata. Sa bagay, maganda po at lahat ay pinabubungan na ni Diwata ang kanyang paresan. Kahit umulan ng umulan ay hindi ka na guys mababasa. Ito po yung mga bubong guys na inilagay ni Diwata. Nilagyan po guys nung parang kuan yung foam para hindi tagos yung init kapag umaraw.
Kaya lang nakakalungkot mga kaisarugman. Pagpunta natin ay ilan-ilan lang kami guys na kumakain. Hindi na po tulad ng dati mga kaisarog na talagang dinudumog siya at mahaba ang pila bago ka kumain. Pero ngayon guys, pagdating ko ay tuloy-tuloy ako doon sa may cashier, nag-order ng pagkain. Halos walang pila. Ako lang mag-isa guys. Pero yung pagdating ko, may mga ilan-ilan ng mga kumakain. Kaya lang hindi na tulad nung dati na napakarami talaga, siksikan. Hindi ka makadaan guys sa gitna dahil sa nagkumpulan na maraming mga tao. Nakakalungkot din isipin guys na yung madadatnan natin guys ay ganito lang yung mga tao kay Diwata. Oh. At nagbawas din siya ng mga empleyado. Kakaunti na lang guys. Pero wala akong masabi guys. Kahit ganito ay napakaayos at napakaaliwalas na yung paresan ni Diwata. Pinaganda at napakalinis ng paligid at napakasarap ng mga lutong ulam niya rito. Perfect guys, hindi ka magsasawa na babalik-balikan. Kaya ako guys, kung napapansin nyo, ay kahit galing ako dito sa Ortigas ay dinarayo ko si Diwata na doon ako kakain sa kanya. Dito pa ako kumakain sa kanya. Dahil masarap po yung kanyang lutong ulam. Yung Pares Mami, napakasarap talaga. Maraming mga panlagay sa Pares Mami. Maraming sili, bawang, at saka yung dahon ng sibuyas. At saka maganda po yung pagtrato ng mga tauhan ni Diwata sa mga customer, magagalang po. Kaya yun po yung isa sa dahilan kaya binabalik-balikan po natin si Diwata. Noong mga time na pagpunta po natin dito sa paresan ni Diwata ay nakausap din natin si Diwata. Kaya lang sa sobrang busy ni Diwata dati noon ay hindi natin makausap ng matagalan. Oo, napaka-busy ni Diwata. Marami siyang mga inaayos, mga inaasikaso dito sa kanyang mga paninda. At shout out pala guys sa mga kaibigan natin dito sa Pasay sa May Diokno. Yung kakilala natin na vlogger dyan sa Dolomite na kilala natin si Gisa Montalban.
Yung nakilala natin guys na nagpa-vlog din dyan sa may Dolomite, sa may Manila Bay. At sa lahat-lahat ng mga kaibigan natin na nagba-vlog, sa ating mga subscriber, salamat ng marami guys sa walang sawang panonood po ninyo sa aking mga ina-upload na video. At siyempre yung mga kaibigan ko dito sa Equitable Tower. Oo, dyan sa Equitable Tower, mga kaibigan natin na patuloy din na nanonood sa ating mga ina-upload na video. Shout out sa inyo mga madam, mga sir. Andito tayo sa parisan ni Diwata sa may Pasay. Katatapos lang natin guys kumain. At ito po yung sitwasyon guys dito sa parisan ni Diwata. Ilan-ilan lang kami guys na kumakain. At medyo nakakapanibago guys at nakakalungkot na tulad ng dati kapag napunta tayo rito, nung mga nakaraan pa na talagang napakarami ng tao dito kay Diwata. Sa ngayon guys, parang maninibago ka rin na ilan-ilan na lang guys yung kumakain dito. Marami na kasi guys nagsulputan ng mga parisan. Bago ka pumunta dito kay Diwata ay kabilat kanan yung mga nagtitinda na rin ng pares. Kaya siguro yung mga tao ay nahati. Yung iba ay doon na lang kumakain at yung iba ay nalalayuan. Pero ako guys, talagang favorite ko yung mga luto ni Diwata. Halos lahat ng luto ni Diwata rito ay natikman na natin. Napakasarap guys ng kanilang luto. At napakalinis ng paligid. At lalong pinaganda guys ni Diwata ang kanyang parisan. Mayroong ng mga bubong. Dati kung mapapansin nyo may mga trapal. Ngayon inalis na po yung mga trapal at pinalagyan na ng lahat na yero para yung mga kumakain ay hindi naarawan, hindi nauulanan. O, yan po yung mga paninda guys ni Diwata. Binalik na sa dati. Nung mapapansin nyo nung huling vlog ko, nung ito ay nire-renovate ay yung paninda malapit sa may kalsada. Ngayon ibinalik na guys sa dati. Dahil natapos na yung kanyang pinarenovate. Nalagyan na ng mga yero. At ito yung nalalagyan ng mga ulam. Ayun po yung hollow blocks na inano nila yung tawag nun, pininis. At dito po nilapag yung kanilang mga paninda. Kaya lalong gumanda guys ang parisan ni Diwata. Pina-improve ni Diwata yung kanyang parisan dito sa may Diokno, sa may Pasay.
At kaya lang guys ay nung umulan ay natulo dito sa loob. Ayan, ito po yung ano ng ulan, no? Malakas yung ulan dito guys. Nakulong tayo ng malakas na ulan kaya hindi tayo makaalis-alis pa. Kanina pa tayo guys kumain kaya lang <laughs> hindi tayo makaalis-alis mga kaisarugman.
Kasi sabi ni Mirla eh, maganda magpwestuhan daw doon. Sabi ni Jonas, pwestuhan talaga yan doon.
Ang lupit, ang galing ko, nagpala, hindi binayaran.
Kilala ko nga yun
Sahod na, sahod na, pero ang lupit, nagtahod.
Ano yun? Kaklase ko na lang. Akin na! Saan? Maglalaro ko eh. Maglalaro ako. Ay, hindi naman yun. Ano? Ay, naku, makuha niyo yung timbangan ko.
Sorry, pre, hindi ko na ano ko ano. Ang bago na, hindi ko na
Sabi sa akin pasahero ko, ano, ilang beses na ba nagsalita ko ng lalaki?
Sabi ko basta.
Hindi, hindi mo, sabi ko sa sabi niya ko sa ano, sa ano ko, galing ko sa amin.
Sabi mo daw. Ano ko na yung galing ng loob sa akin. Kasi nasunugan ako eh. Kung masunugan, palit tayo. Oh, ano?
Rider ng mga to eh.
Sabi yan. Lagi ako pag madaling araw, lagi ako binabato dyan, pre.
Ano ako? Taga-siyempre ako eh. Dati. Oo,
Pag bisita ko dyan, lagi ako binabato pag madaling araw, pre. 7 Avenue na yan. 7 Avenue. Kasi yung ano, labangan na dating ano, SM Central.
yung may nasaksak na ano, meron ba yun? Sabi, sa may pa 11.
Saan dito kayo dalawa lang dito?
11 na yun.
Ah, hindi na
Pala yun,
Kabila na ito. Kabila na ito. Ang hapon na yun, maganda.
Dali ko sa akin. Kaya ko 4.
Hindi pa na
Ayaw na ginadura, hirap ka na lang tulan.
Hindi talaga ko pre kasi dito sabi ko.
Ikat ko na lang pag
lagi ko binabato dito. Lagi madaling araw binabato dyan.
Ano yung ano?
Hanggang napupunta ako sa may parisan.
Alam mo yung sa batasan? Yung na ano ka ng container van? Yung sa ron? Sa harap? Yung sa may doon? Hindi ko ng phone. Kadadaan ko lang doon pre, siguro mga 5 minuto. Nangyari yun. Ito na naman pre sa batasan. Yung lalaki no, umuubo. Nakasakay ko ng ano, para sa kapitbahay niya. Kahapon ako ng gabi ng gabi. Wala kayo, tumira na sa akin. 5-7.
570 na nakuha na naman.
Bayan niya.
Tapos, ano na,
Hindi mo ba 5-7 dito?
okay na ako. Okay na ako.
Okay ako sa 1-5 araw-araw.
Mamaya si kumpare lang.
Ah, si kumpare lang talaga.
Mamaya si kumpare nagbuha ako ng 570.
Painom-inom na si kumpare. Uwi na na. Ikaw pa, wala ka na. Sakit na na.
At wala, hindi ko pinagawa na ko nun eh.
Wala nga eh.
Yung rider na yun. Nag-pick up na po ng pasahero nun, pre.
Ayun o.
Ano lipat na lipat na pasahero na.
Ang maganda.
Hindi na alam kung sino na, nag-video na rin.
Maganda na nakita siya sa'yo.
Nandun pa lang. O, pipick upin na pala. Nalipat nga siya. Puta ka pasahero na, nalipat ka pa.
Maganda, oh. Yun na.
Nandun na ako. Nakakuha ko sa ano. Nakakuha ko ng pasahero sa Centris. Dahil sa oo.
Yun na. Ganda na maganda, oh.
Ah, Centris sa may ano, South Road.
Yun na.
At tumila na guys ang malakas na ulan guys dito sa paresan ni Diwata. Kaya aalis na tayo guys, baka umulan uli. Napakadilim pa ng kalangitan, no? At kumain lang tayo saglit guys kay Diwata. At tulad ng dati, tapos na siya nagpa-renovate ng kanyang parisan. Naikalat na yung bubong na yero at nagawa na lahat guys. Kaya lang, yung iba may tumutulo pa rin sa loob kahit may bubong na yero. Hindi maganda yung pakalagay ng yero, yung pinagdugtungan. Kaya sa loob may bumabaha pa din. Pero okay na rin kahit paano ay may bubong na. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. At pinasyalan natin si Diwata. Gawa ng may nagtatanong kung tapos na daw magpa-renovate si Diwata, kaya pinunta natin. At tapos na siya magpa-renovate ng kanyang parisan. Kaya lang guys, nakakalungkot, hindi tulad ng dati na maraming tao. Paisa-isa na lang yung mga dumarating guys. May aalis, may dadating, pero madalang. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at shout out sa mga taga Diokno sa Pasay. Okay, thank you so much for watching. Bye bye.